So, wait lang ha. So, hello guys. Hello, hello, hello. May pakita ko lang sa inyo ha at may kukwento ko dyan. So, ayan guys. Um, maalala ko guys, itong lugar na to at kung saan ako ngayon nakaupo. Naalala ko lang yung mga araw na nag-video ako dito na napakagandang kahulugan ito sa akin. Dahil dito ako nagsimula na dito ako nag-L S noon. Nagsimula na sinabi kong lahat ng aking nararamdaman. Kung maalala nyo pa na ang mga oras na yon na talagang dito ko nag-umpisa na naging suwail ako. Ibig kong sabihin, ayaw kasi ako ni Hubi na mag-YouTube. Pero ang ginawa ko guys ay tinuloy-tuloy ko talaga. Tinuloy-tuloy ko kasi naramdaman ko na may nararamdaman ako. <laughs> Peace! May nararamdaman ako. Pero ang lahat ng yon ay nalipasan ko rin. Hindi yung nalipasan ng gutom ha. <laughs> Nalagpasan ko rin. Pasalamat talaga ako guys na pinagpatuloy ko to. Pinagpatuloy ko ang aking pagwa-Y T dito talaga sa kinauupuan ko. Teka, pakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Oh, dito ako, ayan oh. Galing ako. Nag-live ako kanina guys. At yan, ayan yung makikitang isda dyan sa loob ng pinamamimingwit nila. Ayan oh. Ayan siya. Ayan. Ayan yung isdang makukuha dito sa dito sa sina to. Kasi, naalala ko lang ngayon, nakuhaan uli. Kasi, sa lugar na to talaga, dito ko naramdaman yung nararamdaman ko. Yes! <laughs> Parang, para sa akin, very, uh, ano talaga, memorable place. At naging, ah, pasalamat din ako at natagumpayan ko at naayos ko. Yes. Kasi, Parang ang kanta na rin yun na ang tuldok ay may salaysay at may kahulugan na dapat nating malaman. <laughs> Tuldok lang, tuldok lang ang pinagmulan at sinimulan. At nasa tuldok din nag-end. <clears throat> um, medyo uh, dapat at hindi dapat. Ah, yun ah. Dito talaga yun guys. Dito talaga. Dito ako naging suwail dahil ah, uh, ayaw nga niya ako mag-Y T. Eh, nag-Y T talaga ako. Pinagpatuloy ko. Ayan. At ang sinasabi kong tuldok ay natanggap niya rin niya ni Hubiline na mag-Y T ako. O, diba? <laughs> Nag-Y T ako. Kaya hanggang ngayon nagwa-Y T pa rin ako. Kasi nga naman guys, kung ano talaga ang dapat sa sarili natin, hindi dapat kung ano nagustuhan natin, kung ano yung uh, niloloob natin na nakapagsasaya sa atin at nakakapag um, ligaya. Magano na rin yun. Saya, ligaya at kung ano-ano pa guys. Um, kinukwento ko lang sa inyo guys kasi nagtagumpay ako at nalagpasan ko na. O, diba? So, dahil nga, kung ano nga talaga nga naman ang gusto natin, ituloy-tuloy lang talaga natin kung ano nga ba ang gusto natin. Dahil magwawakas din yan pagdating ng oras, ibig what I mean is pumayag na rin na ako'y mag Y T. Ayan. I-ano ko lang muna, igilid ko lang muna kasi may taong, ah, may taong parating. Ayan. O, di ba? Maganda ang place na to. Kaya, ako'y laging nagpapatuloy. Tingnan nyo yung, ayan o, di ba mahangin siya o. O, ayan. Mahangin siya at, syempre, pagpatuloy ko kasi meron lang talagang tao. Ayan o. Eh, ganun ko lang ha kasi may taong makakasalubong eh. O, di ba? At, yun na nga, sa kapagpatuloy ko, eh, di ba tinuloy ko? No. Ganon. Kung ano talaga guys ang gusto natin, pagpatuloy lang talaga natin kasi yun ang gusto natin eh, di ba? At saka, Makapagsasaya sa atin. Yes, o, di ba? Ganon. O, ako lang mag-isa, kaya ko, di ba? Pero pauwi na rin ako guys kasi ha, time for lunch. Kakain ko nga lang. Kakaano ko lang guys. Maraming salamat sa nandiyan kanina. Kakain ko lang ng aking nagpicnic kasi ako guys. Ako lang mag-isa. Nagpicnic ako. Siguro naman nakita nyo kanina yung aking pag-L S. Meron akong bagong kakilala ngayon, si Ate Bell ng Netherlands. Mega love shout out Ate Bell. Kaya natutuwa rin ako na sa paggawa ko ngayon, pag L S ko ngayon, nakapasok siya. At gusto niya rin mag-L S. Tingnan nyo guys yung, yung kamaisan. Oh, ayan yung kamaisan. Ayan oh. Ah, diba? Kamaisan yan guys. So, si Ate Bell kanina, gusto niya rin mag-Y T. Ay sabi ko ituloy-tuloy mo na kasi maganda talaga mag-Y T kasi nga nakaka-enjoy at marami kang makilalang tao. O ayun. Pakita ko lang guys kung saan ako banda kanina ha. Para mai... Ayan, o di ba? Ang ganda-ganda niya. Upo muna ako dito. O. O ayun, o di ba? Yung ibang estudyante nandoon pa eh. Oh. So, ang ganda niya. Mm. Pero guys, ang mas maganda, may maganda kang kalooban at maganda para sa'yo ang iyong ginagawa at kung sa matutulungan mo, o di ba? May natulungan ako ngayon guys. Ate Bel, maraming salamat na pumasok ka sa aking L S. Ngayon lang ako nagtapos. Ngayon lang naglakad-lakad ako bago umuwi. Kasi, magwa-Y T na daw sa'yo. Welcome to the Y T world. Magsipag ka lang sa laging pag-L S. Ilipat ko muna ha. Ayan. Ilipat ko muna kasi may, may dadaan na nagbabike. At, ayan, para makita nyo rin yung kagandahan ng so, dumaan na sila. Ayun. O, di ba maganda siya? Mm. Divan, divan. So, bye-bye guys and see you around. Ate Abel, pagpatuloy mo lang ang pagwa-Y T mo dahil masaya talaga mag-Y T. Bye-bye!